Ipinasara ng pamahalaang lungsod ng Masbate ang isang pribadong mini-zoo matapos mag-viral sa social media ang isang pusa na animoy ipinapakain sa isang sawa na nasa loob ng zoo. Kahapon ay nagtungo ang mga tauhan ng City Veterinarian Office at Business Permit Licensing Office upang makipag-usap sa may-ari ng zoo. Matapos ang malalimang assessment at kolaborasyon sa mga kinauukulan ng ahensya, ay napagdesisyonang tuluyan na ito ipasara at i-turn over ang lahat ng mga hayop sa mga kinauukulan. Nangako ang Masbate City LGU na magpapatupad ito ng mas mahigit pa ng mga regulasyon at magsasagawa ng regular na inspeksyon upang tiyakin na pasok sa mataas sa pamantayan ang lahat ng pasilidad, hindi lamang ang mga hayop. Samantala, pinuri ng Philippine Animal Welfare Society ang mabilis sa pag-aksyon ng Masbate City LGU sa insidente. Ayon sa PAWS, mahaharap sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act ang taong responsable rito at tiwalang makakapaghain ng mga opisyal ng Masbate City ng criminal complaint laban sa mga namamahala ng zoo at sa mga taong responsable sa paglalagay ng pusa sa loob ng enclosure matapos ang malalimang investigasyon.